Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kasado na nga na po ang postseason sa Eastern Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nakakapaglaro na nga na po ngayon ang bagong player na re-resback sa Los Angeles Lakers. Kasunod nga po mga katrops ng pagkakatalo ng Brooklyn Nets sa kanilang huling game kahapon laban sa Indiana Pacers, ay bumagsak na nga po sa thirty wins at forty-seven losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Eastern Conference bilang ika eleven seed. Ang problema lamang ay may lumabas na naman nga pong balita na official na nga po silang eliminated ngayong season sa pagpasok sa playoffs at maging sa play-in tournament. Bali bagamat man nga po meron pa rin silang natitirang five games sa regular season, ay hindi na rin naman nga po ito magiging sapat para makaangat pa sila sa ikasampung pwesto. Gayong umabot na nga po sa six point five games ang kalamangan sa kanila dito ng ika ten seed na Chicago Bulls, kaya imposible na nga po talagang mahabol pa nila ito sa mga susunod na araw. At dahil nga po sa nangyaring iyan ay kasado na nga po ang sampung kupunan na magiging parte ng postseason sa Eastern Conference. Ang kaso lang dahil nga po magkakadikit pa rin ang record dito ng mga teams, ay hindi pa rin nga po natin alam kung sino ang dederecho sa playoffs at makikipagsapalaran sa play-in o kung sino-sino naman ang magtatapat dito. At as of now nga po mga katrops ay ang Boston Celtics para naman nga po ang official na pasok sa playoffs sa pagkakaroon nga po nila dito ng best record sa buong N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakakapaglaro na nga na po ngayon ang bagong player na re-resback sa Los Angeles Lakers. Kahit man naipanalo na nga po ng Lakers ang walo sa kanilang huling siyam na games ngayong season, ay aminado pa rin nga po ang kanilang team na kailangan pa rin nga po nilang magpalakas sa pamamagitan ng pagpapabalik sa kanilang mga players na nagtamo ng injury. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay may isang magandang inilabas na balita rin naman nga po ngayon patungkol dito ang sikat na N B A insider na si Dave McMenamin ng E S P N. At ayon nga dito mga katrops, tuluyan na nga na pong nakasama si Jared Vanderbilt sa ginawang pre-game workout ng Lakers sa kanilang last game laban sa Washington Wizards kung saan inensayo nga po niya dito ang kanyang shooting. Ngunit sa kabila nga po niyan ay susuriin para naman nga po ito ng Lakers next week upang makasigurado kung maayos na ito nakakagalaw sa loob ng court nang hindi sumasakit ang kanyang nadaling paa. Alam naman nga po ninyo mga katrops na kahit man nga po hindi ganon kalaki ang iniaambag ni Vanderbilt sa opensa ng Lakers, ay grabe rin naman nga po ang naibibigay nitong impact sa kanilang depensa kung saan kaya nga po nitong bantay ng best player ng kanilang mga kalaban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.